So what's up mga ka-Something Nicer? Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 29, araw ng Sunday. So kahapon po pumikap tayo ng egg at yung 70 trays dineliver po natin dun sa isa kong customer kasi yung po schedule natin sa kanila Saturday. So dito po sa ating negosyo, 2 days lang po tayo nagtatrabaho. Then yung matitirang 5 araw, Monday hanggang Friday. So nasa pamilya tayo. Nasa aking anak. So may time pa ako sa kanya, hatid sundo sa school and sa family ko. So ngayon po magdi-deliver po tayo ng egg. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan. Yan po ay 70 trays din po nating di-deliver sa ating customer. So mayroon pa pong natitira sa likod na 70 trays para po sa isang kumpanya din. So ipapakita ko rin po. So ayan guys, ito po ang natitira dito sa ating ginawa kong staging area sa likod bahay ko po, no. Itong buong naka-green, 50 trays, mamaya pong gabi naka-schedule yan sa aking isang customer. At ito pong dalawang brown, pasobra po namin yan sa farm dahil yan po ay nagpapa-order din po kami dito sa aming lugar para po sa mga kapitbahay po yan. So mamayang gabi, pagka-deliver ko po nitong itong 50 trays, so naka-green na cover, pag-uwi po, diretso po yan natin i-deliver sa aming mga neighbor. So doon po sa mga nagtatanong, sana naging malinaw po, no, na wala po tayong pwesto sa palengke at hindi po tayo araw-araw nag-e-egg. Kami po ay supplier sa kumpanya at yun po ang ating routine sa ating negosyo. May schedule tayo ng pick up ng egg at iba pa nating produkto at deliver kagad at kinabukasan i-deliver din po ulit at ganoon din po sa ating ibang mga produkto. So sabay-sabay po yan. Nagkataon lang po na mas namamayagpag ang ating cooking oil, lalong-lalo na po itong egg. So sana nagkaroon po ng linaw sa inyo. So ngayon po, samahan niyo po i-deliver to sa aking isang customer. So nakita niyo na rin po yung sa iba kong video kung kayo po ay nanonood or kung naka-follow kayo or subscribe, napanood niyo po yon. So let's go. Yan guys, nandito na po tayo sa company, ano po, no. So ayan. Kaso po hindi ko na po siya masyado mabibidyohan. Gawa ng Maraming tao, so makikita yung kung anong company to. So wala naman tayong authorization, baka tayo ma-violate, ano po, no. So maraming maraming salamat po sa inyo. At yun, doon na lang po sa susunod kong dideliveran yung ating next destination. So bababa na po namin yung kanilang order. So ito na po yung kukuha. Yan, inaabangan na po ako dito. Dahil kukunin na nila yung kanilang egg. So mamaya ko na po ibibidyoan, doon lang po tayo ulit magkukontinue sa kabila. Yan guys, no, naibaba na po namin yung order dito. So meron pa po tayong di-deliver ang isang restaurant. So sa restaurant na yon, yun yung ating last. So mabibidyoan natin yon. Kasi gaya niya, break time ngayon, nasa labas yung mga empleyado. Yung logo ng company, mahagip ng ating camera. So aminin ko sa inyo, tinatamad ako <laughs> mag-edit. Kaya hindi ko para tsagay isa-isahin yung logo na yan, no, para i-blurred. <laughs> So ayun, papunta na tayo. Yan guys, nandito na tayo sa last destination natin, isang restaurant, ano po, no. So siguro hanggang dito ko na lang din po siya bibidyoan. Dahil ayan, marami pong kumakain sa dito sa likuran pa lang, marami na. Dahil inabot po tayong tanghalian, ano po, no. 12, mag-aalauna. So ayan, pagkatapos po nung 20 trays, 20 trays lang naman po yung di-deliver natin dito dahil nagbawas po sila ng 10 dahil may stock pa raw po. So pagkatapos po niyan, uwi na po tayo. Pahinga na. So ako po ay nagpapasalamat sa inyong panonood, pagsubaybay, pagsuporta sa Something Nicer. At wag po sana kayo magsawa sa ating mga video, ano po, sa ating negosyo. Kadahil ito pong negosyo na to, hindi rin po kayo pagsasawaan. At ito po ay may mararating. Ako na po nagsasabi sa inyo dahil hindi ko po pipiliin tong content na to o i-share tong negosyo na to kung wala po itong kabuluhan or wala pong proof kung paano po nabago ang buhay ng ibang tao o ang buhay na lang po namin, ano po, no. So dahil sa pagbibisnis at sa tamang paghawak ng pera or sa tamang pagbabudget, ayan, natupad po mga pangarap po namin dyan. Kaya sinishare ko po sa inyo ito at sana makapulot po kayo ng diskarte or kung passion niyo yung mga produktong pinapakita ko po, huwag po kayo magdalawang isip na sunggaban or itry. Kasali po talaga sa buhay natin ng may nalulugi, natatalo, kumbaga nga. Pero try and try lang po hanggang sa makita nyo kung paano kayo nagkamali. Para may tama po yun hanggang sa ma-perfect nyo.
At pinapasalamatan ko po mga customer po namin, no. Kung hindi dahil po sa inyo, mga customer namin, wala po ang Something Nicer. Hindi ko rin po maisip na i-share po itong pagninegosyo. So, maraming maraming salamat ulit. Peace out.